Sinimulan ni Elias ang paglalahad ng kanyang kasaysayan.
Marahil may anim na pung taon na ngayon na nakararaan. Ang nuno kong lalaki ay tinidor de libro sa isang almasen ng Kastila. Ang nuno ko'y napagbintangan at isinakdal sa hukuman. Siya'y kinalag sa kabayo at pinalaya. Ang kanyang asawa ay nagpalimos sa bahay-bahay upang maitaguyod ang may sakit na asawa at anak. Nang gumaling ang mga sugat ng aking nuno, ay dinala niya ang kanyang asawa at anak sa lalawigan at nanirahan sila sa bundok. Nagsilang siya ng isang malusog na sanggol na lalaki at pagkaraan ng dalawang buwan, ginanap ang parusa. Nang magbinata ang magkapatid, ang panganay ay nanulisan at gumanti sa lipunang umapi sa kanila. Nakilala siya sa tawag na Balat. Ang lahat ay natakot sa kanyang pangalan. Ang inay nakilala naman sa tawag na Haliparot, delingkuwente, at napalo. At ang bunso naman, sapagkat nagkaroon ng mabuting kaugalian, ay tinawag na lamang na anak ng kanyang ina. Hindi nagtagal, si Balat ay napasakamay ng mga may kapangyarihan. Isang araw ay natagpuan ng bunso ang kanyang ina, na patay na at naliligo sa sariling dugo, habang nakatitig sa isang basket na nakasabit sa isang sanga. Sa loob ng basket ay naroroon ang pugot na ulo ng panganay niyang kapatid. Naglagalag ang bunso sa iba't ibang bayang walang nakakakilala sa kanya, at sa lalawigan ng Tayabas ay namasukan bilang manggagawa sa isang mayaman. Sapagkat mabait, matipid, at masipag, kinagiliwan siya ng lahat. Umibig siya sa isang dalagang tagabayan, ngunit natakot siyang mamanhikan sapagkat mabubunyag ang kanyang nakaraan. Ang lihim niya ay nabatid, sapagkat kinakailangan ng mga katibayan. Ang binata ay sinakdal, ngunit hindi nagtanggol. Siya'y nabilanggo. Ang naging anak ng babae ay kambal, isang babae at isang lalaki. Ako po ang lalaki sa magkapatid na iyon.
Mayaman ang aming nuno, kaya kami sabay na ipinasok sa kolehiyo. Ngunit ang aming kahapon ay nagwasak ng aming magandang hinaharap. Dahil sa aming salapi at sa aking ugaling mapagmataas, isang malayong kamag-anak ang nagpamukha sa amin ng aming pinagmulan. Isang utusan naming matanda ang nagpatotoo. Siya pala ang aming ama. Ang kaligayahan ay naglaho sa aming parang bula. Umalis kami sa aming bayan at nanirahan sa ibang pook. Iniluha namin ang pagkamatay ng aming ama. Ang kasintahan ng aking kapatid ay ikinasal sa iba. Naging matimpi ang aking kapatid at hindi ko man lamang naringgan ng mga daing. Isang araw, siya'y nawala at akin siyang hinanap, subalit hindi ko natagpuan. Pagkaraan ng anim na buwan, ay nabalitaan kong may isang bangkay ng babaeng nakuha sa baybayin ng Calamba ay natiyak kong siya ang aking kapatid. Mula noon, ako'y nagpalipat-lipat na sa iba't ibang lalawigan.
Matapos mapakinggan si Elias, si Ibarra ay nagsalita ng mahina.
Mukhang may katwiran kayo sa pagsasabing ang pamahalaan ay dapat magbigay ng gantimpala sa mabubuti at magturo naman sa mga nagkakasala.
Magkaisa tayo para sa bayan, magbigay ng magandang halimbawa at ipakilala ang ating inang bayan.
Kailangang maghintay pa tayo.
Maghintay! Maghintay! Ang paghihintay ay katumbas ng pagtitiis. Salamat sa inyong kabutihan. Alang-alang sa kabutihang iyan, limutin na ninyo ako. At kung sa ibang pagkakataon ay magkita tayo, huwag na sana ninyo akong kilalanin.
Balisa si Linares at nawalan ng kibo dahil sa liham na tinanggap mula kay Doña Victorina. Ganito ang isinasaad ng liham.
Mahal kong pinsan, sa loob ng tatlong araw ay kailangang malaman ko kung hinahamon mo na ang alperes. Kapag natapos ang taning na araw ay umasa kang mababatid ni Kapitan Tiago na ikaw ay hindi naging kalihim, hindi nakasama ni General Martinez sa anumang kasayahan at hindi mo nabibiro si Canovas. Ipagtatapat ko kay Clarita ang iyong lihim at hindi rin kita bibigyan ng kwalta. Ang lahat ng hihilingin mo ay ipagkakaloob ko sa iyo kapag kinalaban mo ang alperes. Hindi ako tatanggap ng iyong paumanhin o dahilan. Ang pinsan mong nagmamahal sa iyo ng buong puso, Victorina de los Reyes de Espadaña. Sampaloc, Lunes, ikapito ng gabi.
Nalalaman ni Linares na hindi nagbibiro si Doña Victorina. Walang nalalabing paraan kundi hamunin ang alperes.
Ngunit papaano? Kung ako'y pagsalita ng alperes? Kung ang alperes ang aking matagpuan? Sino ang papayag na maging padrino ko? Ang kura? Si Kapitan Tiago? Kasumpa-sumpang sandali ang pagsunod ko sa kanyang payo. Sino nagutos sa akin magpalalo at magsinungaling? Anong magiging palagay sa akin ni Clarita?
Dinatnan siya ni Padre Salvi sa ganitong pagmumuni. Mapapansin sa labi ni Padre Salvi ang isang mahiwagang ngiti. Matapos batiin si Linares ay tinanong niya si Kapitan Tiago. Si Don Santiago'y dumating, humalik sa kamay ng pari at inabot ang baston at sombrero ng nakangiti rin. Ibinalita ni Padre Salvi na siya'y tumanggap ng liham sa Maynila, liham na nagpapatunay na si Ibarra ay pinatawad na.
Wala na ngayong sagabal.
Narinig ni Maria Clara ang pag-uusap nina Kapitan Tiago at Padre Salvi. Nagnais tumindig ang dalaga, ngunit muling napaupo. Si Linares naman ay namutla sa kanyang narinig.
Ngayon ko nakilalang si Ginoong Ibarra ay mabuting binata. Kaya lamang, pabigla-biglang kumilos, ngunit mabilis magpuno sa kanyang pagkukulang. Kung di lamang dahil kay Padre Damaso.
Paano kung hindi mapatawad ni Padre Damaso si Ibarra?
Kung gayoy, si Maria Clara na ang bahala. Si Padre Damaso ay kanyang kompesor, kaya't sila'y magkaunawaan.
Nang mga sandaling iyon ay dumating si Ibarra kasunod ni Tia Isabel. Binati niya si Kapitan Tiago at yumukod kay Linares. Sinalubong siya ni Padre Salvi at siya'y buong lugod na kinamayan. Nagtaka si Ibarra.
Huwag kayong magulat. Ngayon lamang ay pinupuri ko kayo.
Lumapit si Ibarra kay Sinang. Maya-maya ay dinala niya si Sinang sa sulok ng salas at doon sila nag-usap.
Nagagalit ba sa akin si Maria?
Aywan ko. Ngunit lagi siyang umiiyak at ang sabi limutin mo na siya. Ang nais si Kapitan Tiago at ni Padre Damaso'y ipakasal siya kay Linares. Ayaw ni Maria. Nang sabihin kong baka ikaw ay may ibang nililigawan, ay sinagot niya ako ng lalong mabuti at saka umiyak.
Ipakisabi mong gusto ko siyang makausap ng sarilinan.
Oo.
Kailan ko malalaman ang sagot?
Bukas ay magtungo ka sa amin ng maaga, ngunit sabihin mo sa akin ang lihim.
Malamig ang simoy ng hangin at madilim ang gabi. Nagpapahiwatig ng nalalapit na Disyembre. Samantalang tatlong anino ang paanas na nag-uusap sa pinto ng libingan.